Ay po mga kaibigan, naririto naman pong muli ang inyo pong lingkod. Nagluto na naman po tayo ng pinatuyong adobo po. Pinatuyong adobo. Ayan, napakasarap nito mga kaibigan. Ang ating pinatuyong adobo. Ang sarap po nito. Eh, uh, tinry ko na naman na ibalik yung luto ko dati na pinatuyo pong adobo. Ayan, kung mapapansin nyo po mga kaibigan. At nagmamanti-mantika na po. Ayan, ang ating pinatuyong adobo. Ayan, mapula po siya ang kulay. At hindi lang po yan mga kaibigan, meron pa akong nilulutong isa pa. Ayan oh, siyempre pag may adobo, pinatuyo, merong simpleng sabaw. Ayan, yung sabaw sinigang na manok. Ay, manok. Sorry, sinigang na, na karne ng baboy po. Ayan. Nilagyan ko siya ng kalabasa. Ayan oh. At saka itong pitsay po mga kaibigan. Kailangan kasi na may sabaw. Ayan. At siyempre, ang pangatlo kong niluluto, ayan po, oh. Ang aking kanin na buhaghag po mga kaibigan. Ayan oh. Kanin po na hindi dikit-dikit. Ayan oh. Buhaghag. Ayan oh. Ayan oh. Buhaghag yan pag sinandok yan. Ayan oh. Naghihiwalay-hiwalay yan mamaya. Kakaiba tong ano na to, kanin. Buhaghag. Ang dami kong kanin, no? Kasi alam nyo ba mga kaibigan, para tatlong araw akong di magluto. Ayan po mga kaibigan, no? Sus, sarap nito mga kaibigan, no? Grabe po, sarap nito mga kaibigan. Ayan po, huwag nyo pong kalimutang i-follow po yung, yung uh, Bern Mirabona Vlog New Zealand. At ito po ay ina-upload ko rin po sa Bernard Channel two. Ayan, sa YouTube channel ko po. Ayan, subscribe nyo po. Napakasarap po nito. At ito rin po, masarap din po ito mga kaibigan. Ayan o. Ayan, sinigang. Nilagyan ko ng sampalok yung mga kaibigan. Yan yung magkakapartner niyan mga kaibigan. No? Yan, kanin, aray. Grabe sili nito mga kaibigan. Tapos aray, sabaw. Siyempre pag may adobo, may sabaw. Yan po mga kaibigan, oh, tuyo-tuyo na po. Kung mapapansin nyo po mga kaibigan, tuyo-tuyo na po. Oh, yan po yung ating, oh, grabe ang tunog, oh. Tikman ko, tikman ko kung talagang masarap nga. Ah, sarap. Napakasarap po. Ha. Manghang po, manghang. Yan, patayin ko na, patayin ko na. Yan, luto na po mga kaibigan. Patayin ko na po, luto na. Ito na po mga kaibigan, luto na po. Ito, patayin ko na rin to, maluluto na rin to eh.
Oh, luto na rin yung ano ko. Luto na rin yung sinigang. Ayan naman. Ayan, tatlo yung aking niluto ngayon. Ito, kanin, rice, adobong pinatuyo, at sinigang na karne ng baboy. Patayin ko na. Marami pong salamat. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking Bernard Channel two. Yan, sa YouTube. Bye-bye. Thank you very much. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye.